Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at matahimik na araw ang gusto. At ang mata ay laging nanunuri, may malakas na pakiramdam. Kung gagawa ng trabaho ay mabusisi, mas gusto magtrabaho nang mag-isa, at ayaw ng mga usapang kay abangan, laging una ang pamilya sa mga pinagsisikap ng mga ginagawa para mabigyan ng maayos na pamumuhay. Sa pera naman ay hindi kagad nagpapautang, mas gusto ng mag-isa ngayong na magtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number sixteen at number forty-four. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at madisiplina. Pero ayaw ng mga usapan pag oras ng trabaho dahil ayaw ng nagkakaroon ng abala sa mga gustong matapos nagagawin, at kung sa ugali pa ay may katapangan kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at sa tahanan ay mas gusto ang matahimik na masaya ang pag-uusapan at ayaw ng makakadinig ng pagmumura. Sa gawain ay maingat ng tuloy-tuloy na may pagkakakitaan, at sa trabaho ay may isang salita pag sinabi ay gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number five, number nineteen at number twenty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa trabaho at may masungit na ugali kung kasalukuyang gumagawa ng trabaho, ayaw ng abala at chismis na pag-uusap at may katapangan.
din ang ugali, at may kadalian magalit kaya iiwasan ang mga usapang mahaba, at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Sa pamilya, ay may maunawaing ugali ng laging may good energy sa tahanan, wala sa isipan ang magselos kagad, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twelve, number twenty-five at number nine. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at ayaw ng mga usapang chismisan, at kung pera, ay ayaw ng mga suhulan at mga usapang pag-utang ng pera, dahil ang naiipong pera ay sa pamilya hindi sa pagpapautang, at kung may nasabi ay pilit na gagawin, para hindi mapahiya sa mga nakakausap, ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho, masipag at masinop na nagbibigay sa isipan ng good energy ng para makagawa ng maayos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number twenty-five, number thirty at number forty. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matalinong isipan at mahihirapan maisahan dahil wise ang mga mata na maingat sa mga ginagawa, matapat sa ginagawa sa trabaho para magkaroon ng mahabang hanap buhay, at may katapangan ang ugali na mahaba ang pasensya, na kaya lang ilabas ang katapangan pagkailangan, at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, ayaw ng mga usapang kay abangan, at hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa mga ginagawa sa lahat ng oras, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan, at isipan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-two, number sixteen at number thirty-four. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling pag may nasabi ay paninindigan at gagawin. Kung gagawa ng trabaho ay maingat para walang makuhang problema, masipag dahil gusto ay laging may pinagkakakitaan.
na pera para makaipon sa masayang ikakabuhay, at hindi magpapautang kagad kung pera. Sa trabaho ay may pagkastriktong ugali, dahil ang gusto ay nakakatapos ng maayos at hindi mo basta kayang maloko. May wise na kaisipan sa mga dapat na gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-four, number sixteen at number thirty-five. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at masipag sa trabaho, pero may ugali ngayong araw na maiksi ang pasensya, na may kabilisan na pwedeng mainis, matyaga para ang naiipon ay maayos na pera. Dahil ayaw kumita ng perang marumi, at ayaw ng ganoong pera na maiipon, maaruga sa buhay pamilya, para sa maayos na bawat kalusugan, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, may katipiran maglabas ng pera sa ibang bagay, dahil sa pamilya ang perang naiipon, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number fourteen, number twenty-nine at number five. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng mga kalikasan. Pag may nasabi sa kausap ay gagawin at may mahabang pasensya kung sa trabaho, pero madaling mainis sa mga usapang kay abangan na walang kaugnayan sa trabaho. Matyaga sa buhay at hindi gagawa ng pwedeng mawala ng trabaho, at ayaw makakausap hanggat maaari ang mga chismis, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, ayaw nagkakaroon ng utang na loob. Ang mga sinasabi mas gusto pa ang magtrabaho. Naninigurado sa mga ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty, number thirty-nine at number sixteen. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina na matyaga sa mga pangarap, para makagawa ng pag-unlad sa ikakabuhay, at nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin, dahil ang maging matyaga, ang magbibigay ng ginhawa sa buhay, na kanyang panuntunan sa buhay, laging nag-iipon ng pera para kung may emergency, at may magagamit kagad na pera, masaya pagkasama na ang pamilya, sa trabaho ay masipag at ayaw ng mga palusutan sa paggawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number forty-two, number twenty-five at number thirteen. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik at paggumagawa ng trabaho, at may katapangan kung sa trabaho dahil ayaw nang may aabala, masikap sa ginawa, para mas maraming matutunan sa pamumuhay, masinop dahil para makaipon ng pera na kayang maibibigay na kailangan ng pamilya, at hindi gagawa ng problema sa hanap buhay, dahil may takot mo alang pagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, ng mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twelve, number nineteen at number thirty-six. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa sinasabi at maingat para makaiwas sa makakagalit na tao ay walang masasaktan na damdamin ng ibang tao kung gumagawa ng trabaho. Hangga't maaari ay ayaw ng mga chismisan sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, at makakalamang sa ibang tao, may striktong ugali sa paggawa, ang gusto ay malinis na trabaho. Sa trabaho ay nakapokus sa mga ginagawa, at laging inuuna na matapos, wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number nine, number twenty-five at number sixteen. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masungit lalo pag oras ng gumagawa na ng trabaho, mas unang gumawa ng plano sa dapat na gagawin. Pag oras na ng trabaho dahil gusto ay laging naka pokus sa ginagawa, pag may nasabi na ay gagawin para mapanatiling may respeto ang mga nakakausap, hindi basta kayang mapakiusapan dahil may paninindigan.
Masaya ang pakiramdam, pagkasama na ang mga pamilya, at lalo na sa pag-uusap na may tawanan, masayang gumagawa na nagbibigay ng kasipagan para makaipon ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twenty-six, number fourteen at number ten.